Sa loob pa rin ng Yuan Palace, 15 minuto bago dumating si Seolhwi bitbit ang spy na si Jeon. Nasira ang tahimik na paghigop ng tsaa ni Gunma nang biglang dumating ang mga kapwa niya disipolo ni Chienma. Kinamusta niya isa-isa ang mga ito. Una si Maho ang ikalo ang disipolo, si Aryeyong ang ikatlo, at ang panghuli si Salma ang unang disipolo. Maligaya naman si Maro sa mga nagdaang araw, isinagot niya sabay balik ng tanong kay Gunma. Maganda ang naging pakitungo ng dalawa sa isa't isa. Para lang silang magkapatid kung mag-usap. Kung iyong titignan si Maho ay mukha siyang isang mabait na tao. Pero ang totoo ay maihahalin tulad mo siya sa isang ahas na anumang oras ay pwede kang tuklawin. Ang bawat kilos niya ay maingat at kalkulado. Ang kanyang karakter ay malalaman mo na base na lang na siya ang namumuno sa Mysterium Company ng Demon Cult. Bumati rin si Aryeyong kay Gunma. Ang babae namang ito ang ikatlo sa mga disipolo ni Chienma. Para lang siyang walang muwang at mukhang mahina ang kokot na babae pero mas tusaw pa siya sa matching. Isa rin siyang master sa larangan ng pang-aakit. Magaling siyang magmanipula ng ibang tao para sa ikabubuti niya. Dahil doon ay nagawa niyang kunin ang suporta ng lahat ng Demon Cult Assassination ng training institutions. Pati na rin ang mga Hermit Masters na mula sa mga elder ng Hidden Demon Palace ay sinusuportahan siya. At ang finale. Ang pinakamalakas ngayon sa lahat ng disciple ni Chienma si Salma, usap-usapan na noong 20 taong gulang pa lang siya ay natalo na niya ang Grand Elder na si Jin In Haishan ng Mud ang Sect, isa sa kinikilalang pinakamalakas ng kanyang henerasyon. Sinasabi ng mga nakasaksi na tinalo niya ito sa harapan ng kanyang mga sariling disipolo. Sa edad naman niyang 30 ay tinalo niya ang tatlong elder ng Gemchang Sect kasama ang apat na bodyguard at top 8 na mga disipolo nito ng sabay-sabay. Kinilire pa nga niya ang ulo ng mga ito para lang pahiyain ang Gemchang Sect. Ang pangyayaring iyon ay yuminig sa buong martial arts world sa panahong iyon. At ngayon siya ay edad 40 na inabot na niya ang level ng pagiging Supreme Demon, masasabi nating kasing lakas niya ang mga tanyag na martial artist sa kasaysayan. Kinamusta ni Gunma si Salma. Normal lang na hindi siya pinapansin nito pero ngayon ay tila hostile ito sa kanya. Nakita noon ni Gunma nung nag-imbestiga siya kay Guisama at kanyang mga tiga-suporta na ang suspect sa pagpatay sa kanyang mga tauhan ay mga alagad ni Salma. Alam niyang alam ni Salma na iniimbestigahan niya ito kaya't naiintindihan niya kung bakit ito galit sa kanya. Sa tatlong disipolo tanging si Salma lang ang nagpakita ng nanggalit niya kay Gunma. Bigla namang lumapit ang guard na nakausap ni Seolhwi sa entrance. Iniulat niya kay Gunma na nasa labas si Seolhwi at nais nitong makipagkita sa kanya.
Nag-isip naman ng panandalian si Gunma sabay inutusan ng guard na papasukin na si Seolhwi. Fast forward tayo sa mga susunod na eksena sa nakaraang recap natin. Dumating na si Seolhwi bitbit ang traidor na si Jeon. Tinanong ni Gunma si Seolhwi kung ano ang sadya niya rito. Medyo hindi naman alam ng ating bida kung ano ang isasagot niya. Sa tagal ay muling inulit ni Gunma ang kanyang tanong pero ngayon ay medyo galit na siya. Tinanong naman ni Maho si Gunma kung sino itong lalaking ito at mukhang nasira nito ang mood niya. Bago pa man sumagot si Gunma ay inunahan na siyang sumagot ni Seolhwi. Ito ang pinili niya sa tatlong option. Tinawag niyang Loco-Loco si Maro at tinanong kung bakit nito inaalam ang pangalan niya. Nagulat ang mga disipolo ni Chienma sa inasal ni Seolhwi. Masyado rin kasing brutal yung pagkakasabi niya dito. Hindi siya makapaniwala sa ginagawang ito ng system. Para niyang hinukay ang kanyang sariling libingan sa sinabi niyang iyon. Sa lahat ng pagpipilian ang pinakamasahol ang pinili niya. Base kasi sa mga karanasan niya ay ang pinakamalalang opsyon ang laging pinakamagandang piliin. Nag-iisa na lang ang buhay niya kaya't sinugal na niya ito sa pinakamalala. Gayunpaman pinagdarasal pa rin niya na tama ang desisyon niyang ito. Biglang nag-iba ang tingin sa kanya ni Maho kaya't kinabahan ang ating bida. Mukhang sablay na naman ang pinili niya ngayon. Agad siyang nagpaliwanag pero may lumipad na kaagad na espada malapit sa leeg niya. Sa lakas ay lumikha ito ng shockwave. Wala namang nagawa si Seolhwi sa bilis ng mga pangyayari. Kabado 20 na naman bida natin, kamuntikan na siya, buti na lang tinulungan siya ni Maho. Sinalag ni Maho ang atake ni Aryeyong papunta kay Seolhwi. Tinatanong niya ito kung bakit ito umatake gayong siya naman itong ininsulto ni Seolhwi. Pinapaatras ni Aryeyong si Maho dahil hindi niya gusto ang tabas ng dila ni Seolhwi. Wala namang balak umatras si Maho dahil ayaw niyang makitang dumanak ang dugo ng tauhan ng kaibigan nilang si Gunma. Ibinida niya pa si Salma, sinabi niya na sa sobrang kumpiyansa nito ay wala na siyang pake sa insulto ng iba sa kanya. Dahil sa mga sinabing ito ni Maho ay naawat na si Aryeyong. Hinila na niya pabalik ang kanyang espada na tila latigo. Isa itong automatic sword at kabilang ito sa mga divine weapons sa Demon Cult. Ramdam ni Seolhwi ang lakas ng killing intent ni Aryeyong at kung gaano ito kalakas. Wala man lang siyang nagawa at natulala na lamang. Gayunpaman ay nagawa pa rin itong salagin ni Maho ng walang kahirap-hirap. Di siya makapaniwala na kaharap niya ngayon ang mga halimaw na ito. Pilit pa ring inaamo ni Maho si Aryeyong kahit na napahinto na ito sa pag-atake ay mainit pa rin ang ulo nito.
Habang nag-uusap ang mga disciple ay pawis na pawis naman si Seolhwi sa kakaisip kung paano siya makakalabas ng buhay sa lugar na ito. Tawang-tawa si Maho at natutuwa sa tauhang ito ni Ganma. Bilib din siya sa tapang nito sa pag-insulto sa kanya. Agad namang humingi ng tawad si Ganma kay Maho at sinabing siya na ang bahalang magparusa sa tauhan niyang ito. Sinabihan naman siya ni Maho na wag na niyang parusahan si Seolhwi dahil wala naman ito sa kanya. Hindi naman niya dinibdib ang mga sinabi nito kanina. Medyo nagbabago na ang tingin ni Seolhwi kay Maho. Palagay niya ay hindi naman talaga ito masama. Dahil kung hindi dahil dito ay malamang ay pataba na siya sa lupa ngayon. Isa man siyang halimaw ay hindi naman siya masama tulad ni Gui-sama. Bigla namang lumabas ang system window para ibigay ang reward niya. Ito na rin ang nagpabago sa pananaw niya kay Maho. Sinabi ng system na tatlo ang napalanunan ni Seolhwi. Ang una ay magagawa na ni Seolhwi ngayon na malaman ang mga personalities ng ibang tao. Agad niya itong sinubukan kay Maho at ito na ang nagpabago sa isip niya tungkol dito. Si Maho ay isang sociopath. Gagawin niya ang lahat para lang makuha ang gusto niya. Ang kanyang pakikisama sa ibang tao ay kalkuladong-kalkulado niya. Tinatago niya ang totoo niyang saloobin at wala pang ibang nakakaalam nito. Gayunpaman kahit wala siyang konsensya ay matalas naman ang isip niya. Tinanong ni Maho si Seolhwi kung ano ba talagang pakay niya dito sa Yuan Palace. Naninila siya na hindi pumunta dito si Seolhwi para lang insultuhin siya. Naramdaman naman ni Seolhwi ang matalas na titig sa kanya ni Maho. Nakita na niya itong ganitong mata kay Gui-sama. Mga mata na natutuwa habang pinagmamasdan ang mga taong pinapahirpan nila. Iniisip naman ni Seolhwi ng mabuti kung ano ba ang isasagot niya sa tanong na ito ni Maho. Tingin naman niya na ang pinaka-safe niyang galaw ngayon ay ang panatiliing curious si Maho sa mga isasagot niya. Inilapag na niya sa sahig ang katawan ni Jeo An at sinabing ito na ang pinangako niyang spy kay Ganma. Di naman makapaniwala si Maho na may mga nag-e-espiya pala kay Ganma. Nililinaw naman ni Ganma ang sinabi ni Seolhwi sa kanila. Hindi na nagpaliwanag si Seolhwi at pinakita na lang ang wala ng malay na si Jeon. Di naman makapaniwala si Ganma dahil kilala niya sa mukha ito. Naramdaman naman ng ating bida ng biglaan ang matinding killing intent ni Salma. Si Salma ang pinakaunang naging disipolo ni Chienma. Isa siyang psychopath base sa system ni Seolhwi. Basta makuha niya ang gusto niya ay wala na siyang pake sa paghihirap at sakripisyo ng iba. Gagawin niya lahat ng paraan makuha niya lang ang ninanais niya. Napakataas ng ego ng taong ito at sarili niya lang ang iniisip niya. Isa siyang mamamatay tao na heyek na heyek sa dugo. Wala siyang kinikilala kundi kapangyarihan at puno siya ng inggit sa katawan. Handa siyang tapusin ang lahat ng nagpapasakit ng ulo niya. Natutuwa siyang durugan ang pangarap ng ibang tao sa pamamagitan ng kamatayan.
Solid slam book ni Idolo lol. Di naman mapigilan ni Seolhwi ang manginig sa takot nang makita ang impormasyon ni Salma. Isa talaga siyang halimaw di lang sa lakas pati sa pag-uugali. Magmamukhang mabait ang ibang Tiga Demon Cult kapag itinabi mo sa kanya. Ang taong ito ay hilig ang pumatay. Tinanong ni Maro si Aryeyong kung nais niya bang i-interrogate ang spy na ito na dala ng tauhan ni Gunma. Wala namang balak si Aryeyong na gawin ito. Nagtataka naman si Maro dahil paborito itong gawin ni Aryeyong. Kailangan lang naman nilang gawin ay alamin kung kanino ito nagtatrabaho. Wala naman talaga sa mood si Aryeyong ngayon at umupo na lang siya. Si Aryeyong meron siyang history of personality disorder. Paladesisyon at mayabang pero napaka-emosyonal. Naghaangad lagi ng atensyon. Kahit emosyonal ay kaya niyang magpanggap makuha Linji ang ninanais niya. Magaling din siyang magmanipula at mangakit ng tao. Pakiramdam ni Seolhwi ay wala na atang matinong tao sa apat na ito, puro abnormal ata ang mga kandidato sa susunod na mamumuno sa Demon Cult. Tinanong naman ni Gunma si Seolhwi kung bakit sa tingin niya ay especially iya si Jeon. Sinabi naman ni Seolhwi na sadyang itinago nito ang special pill at espadang dapat ay ibibigay sa kanya. Sinadya niya ito para bumagsak sa pagsusulit sa academy si Seolhwi. Di naman maintindihan ni Gunma kung bakit ito gagawin ni Jeon. Sinabi ni Seolhwi na alam ni Gunma na desperado siya. Tinanong niya si Jeon tungkol sa pill at espada pero imbis na ibigay ay ginulpi pa siya nito at sinubukang patayin. Parang di naman papasang dahilan ito para masabing spy si Jeon. Mukhang alanganin na naman bida natin. Alam ni Seolhwi na alanganin itong sinasabi niya kaya't meron siyang idinagdag dito. Sinabi niya na sinabi nito na hindi siya papasa sa academy kahit anong gawin niya at kahit pumasa ay siya mismo ang papatay sa kanya. Sinabi niya rin na ito rin ang kakahantungan ni Gunma, ang pinakamahina sa apat na disipolo. Natulala si Gunma nang marinig ang inimbentong ito ni Seolhwi. Alam niyang tumalab ang kasinungalingan niya dahil naging sukot ang pagmumuka nito. Ginawa niya ito dahil nakita niya rin sa system ang impormasyon patungkol sa pag-uugali ni Gunma. Sinabi ng system na merong borderline personality disorder si Gunma. Sinasabi din nito na meron itong self-destructive behavior at na-try-trigger ito kung ang mga personal na relasyon at ang kanyang sense of self ay nalalagay sa alanganin. Hindi niya rin kayang kontrolin ang emosyon niya at madalas na pabago-bago ang isip. Madalas niya ring sinisisi ang sarili niya sa pagiging mahina niya. Hindi naman mapredict dahil bigla-bigla na lang siyang nagiging agresibo lalo na kapag pinagtataksilan siya. Maduda din siya lalo at ayaw na ayaw niya ang mga traidor.
Marami pa siyang ugaling masama pero halos lahat ng ito ay siya lang ang naapektuhan. Hindi mapigil ang magalit ni Gunma sa sinabing ito ni Seolhwi sa kanya. Hindi niya alam na nahulog na siya sa patibong nito. Nalaman na ni Seolhwi ang kahinaan ni Gunma. Bigla namang sumingit ang mas kalmadong si Maru. Umupo siya sa harapan ni Seolhwi at tinanong niya ito kung alam ba niya kung kanino nagtatrabaho ang spy na ito. Wala naman masagot sa tanong na ito si Seolhwi. Hindi niya pwedeng iduwit ang pangalan ni Salma dahil wala siyang ebidensya na magpapatunay nito. Bigla namang dumating ang ikatlong reward niya. Ipinakita ng system kay Seolhwi kung saan nakatago ang isang sulat na magsisilbing ebidensya niya. Ang sulat na ito ay nagmula kay Magwian at nakatago ito sa bulsa sa may dibdib ni Jeon. Si Magwian ang examiner sa Martial Art Academy sa Ian Test. At alam ng lahat na nagtatrabaho ito kay Salma. Sinagot na niya ang katanungan ni Maru at sinabing nasa bulsa ni Jeon ang hinahanap nilang katibayan sa paratang niya.